Ayun, ako. Ay, subay. So, no, biglang din. nga lang makita na, oh. Ay, Tawawawa naman ang mga nakamotor. Ito talaga, yeah, ano naman Ay, yeah, eh, yeah. at biglang dilim. Yeah, ay kitla uh. kita yun. Sabi, maliwanag pa yan, biglang dilim, ano. Oh, Maria mo. Ay, wala nang makita oh. Full uh, road Ay, kawawa naman ni Kuya. Buti nakakadilat pa. Ay, nako. Gusto pa mar na. We be with someone. See? Ay, biglang dilim. Ganito pala yung sandstone pagka ano. Nee, hindi huh? ba? Very pretty Biglang dilim mo. Ano to? Sa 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 chige. <coughs> uh. <coughs> Are ta magrab ka ni. Kaya na. Ano ka Just in one minute. Oo. Uh -huh.

Ay, cheese, Buti na lang walang mga yerong lumilipad-lipad dito kasi mga ani dito, mga bato, di ba? Pati yung bubong, mga buhos, mga bato. Kaya walang yerong magliliparan. Grabe oh, biglang dilim. Pakatako. Wala nang makita. Hmm? Paliwanag pa yan isang, oh. oh. Ano lang? Isang, yan lang. isang, isang pisik isang ayan ay alam isang biglaan kasi yung kusok mata eh basta yun na yun hmm? grabe biglang dilim nakakatakas pa hmm? ah bibideo ko na mama bibideo video na rin siya matatyo mo rin ano? yeah nagbibideo hmm? biglang dilim talaga